Ano gani tawag na eh? Croissant. Ito, di ba malaki? Oh. Gano'n siya kalaki. Tingnan natin siya. Gano'n siya kalaki. Kasi ilagay namin sa plastic. Ilagay sa plastic. Pait. Ito pion mo, tapos ipilo mo, tapos ano ni. Hindi mo siya makita. Hindi na, hindi na, hindi na, oh. Kaya ano mo na lang, buka mo na lang siya. Ay, ano sa, tanawang laki, oh. Imagine mo, ganito kalaki. Oo. Takpan ko siya. Ay, ito yung klase na, oh. Ganito yan, ganito yan. Ganito. Parang akong ganun na eh. Pero lapit na makita doon sa camera. Oo. Di ba? Hindi ginahimo namon.
Ito lang yung sa gaba. May sobrang isa, tatlo na lang. May sobra na isa. Ito sobra. Meron pa rin. Hindi man pala pare-pareho siya, no? Ba?
Ah?
Hindi ako yung istorya ko sa ako na video. Ay, ang tatlo lang dyan. Pareha lang ba to sila? Pareha lang ba sila?
Mga palangga, comment nyo kung ano ba tong ginagawa ko. Ano ba tong tawag na tinapay dito? Baguhan lang kasi ako dito eh. Ay, mayroon pala isa. Diyan, tawag ka.
Love!
Akala ko wala. Ito pala partner niya. Kita-kits sa McDo. Ito na oh. Ito na sila. Oh. Diba marami na sila oh. Diba? Mm. Ay! Bye! Bye! Ito yung tinapay. Tinapay yung sobrang laki.
Naka-open ka?
Ay, wala. Sige lang. Oh. Tinapay ni. Tapos, tingnan ko mo kung gaano kalaki. Ang haba, diba? Bilog to. Ano natin siya. Tag dalawa-dalawa, diba? Ito yung mahaba, oh. Malaki, mahaba. Mabilog siya, oh. Oh, tingnan niyo, oh. Ganun sa kalaki. Ang laki. Tupi natin. Ay, ka. Itupi mo siya ng maliit. Ganito. Yun, yun, oh. Yun. Tag dalawa-dalawa lang siya. Parang nagbibinta lang ka ba? Diba? Dalawa-dalawa. Tupiin. Ano ni tawag? Mga palangga, mag-comment ka mo, ano tawag dito? Oh, hindi ko alam to. Eh. Baguhan na ako dito. Baguhan na ako dito sa bansang ito. Hindi ko alam.
Kurasan?
Kirsan.
Kirsan. Kirsan daw ang bali, madam. Diba? Ginamo ni siya namo mag-ano, magbalot. Namit bala ni sa ilutoon sa ano. Amo ni gina ano, butangan itlog. Butangan itlog, kamatis, palaman mo diri ba amo na lang yun siya. Itlog, kamatis. Pwede man butang mo sibuyas ng McDonald's. Ay, hindi. Ay, McDonald's pala, McDonald's. Tapos, butang mo sang mayonnaise. Namit bala. Amo ba nitong ginahimo nga ano? Hindi no? Iba to. Ginahimo nga tong pareha sa ano ba yan? Itong ginaluto ko pero may nalipat ko. Galuto lang ko, hindi ko balaan kung ano ginaluto ko. Margog. Amo ba di ginagimo nga margog? Uy. Margog ah. Hindi lang gapon ni mabatian kay ano, gahod. Natamad gid ko mag voicemail. Ay, voicemail. Voice record. Ito na lang. Diba? Ito yung malaki. Baliktad bala ko. Dire ko nag-una sa dalom. Malapit na kami mapuli. Yay! Mapuli na kami. Mapuli na kami sa city. Layas-layas sabi kami. Amo ni balono naman. Mapuli bala ko sa ano, mapuli ko sa Pilipinas. Amo ni pabalo ni Madam Sakon. Wala na, dapat ano. Ibutang ko na lang kaya sa ano, ano. Ay. Ayun na, oh. Diba? Eh. <laughs> Ano kaya ito kadako? Okay, diba? Oh. Diba ang laki? <laughs> Kasing laki ng puso mo. Oo. Kailangan natin dalawa-dalawa. Parang nagtitinda ka lang dito.
Pila na ni kabilog? May ara ba ni isa? Ay! Ay, sakto. Dalawa bala ni ka plastic. Ano? Wala na. Tapos na ako. Diba? Ari pa ng isa. Yun. Ibuk-on mo na lang muna ito. So, ito. Dito naman tayo sa kabila. Ito man ang tama na pag, ano, balot, ay pag, ano, oh. Ito na yung plastic. Oh, uy, ay, ibang. Pait. One. Two. Ano? Three.